Okay. Daragahong kauban oh. Unsa may imong na-feel bay sa pagtan-aw nimo sa kaliguanan?
Nindot si Jai, pero nindot mo nig uli.
<laughs> Ngaman nindot say pareha man nindot.
Kami nagpadong pa kay murag sadyon-sadyon kay lugsongon. Pero nag-uli kay murag
Abot ang imong tuhod ug ang imong suwang.
Murag panganod ka taas.
<laughs> Amo sang pabuto no to na nagkaludya nag among usa ka kauban oh. Faster. Purbayag. Purbayag, purbayag. Grabe. Ingani ka sa kaon. Halos mag-abot na ang imong suwang o ang imong tuhod, mga kagas. Tana. Tana. Una.
Sige. Sige guys.
<laughs> Ha.
Hinay na me.
<laughs> Kuan pa mga usa pa kilometro o mahigit. Mga kulang-kulang 2 kilometro. Aga mong baktason. Nakakuan pa may mga usa pod kilometro gunad pos gikaliguan lagi among ngadtuan ang kaliguanan. Paspas mo nila kaong mga kauban. <laughs> Ha. Sabi mga gas. Sulit ka jo inig ngadto nimo, inig makakita ka silang kaliguanan. Pero inig pauli na nimo. Grabe sa kauna. Tas alas 12, mga alauna pa ang oras karon. Daan na po yung kahinagbo na mo. Grabe mga kagas. Ay among ikahinagbo. Ha? Ha? Aw siyempre nga mampog kanang gwapog amahan, gwapag inahon jag anak <laughs> Gilara. Anak sa silingan. <laughs> Ug mao nang resulta ha. Di ba? Miga? Oh, ano do lagi. Thank you. <laughs> Oh, day kamaisan. <laughs> Pastilan. Grabe ka sa kaon. Ah. Grabe pawas. Ah.
Kaya pa.
Kaya pa. Agas. Grabe. Ngani ka sa kaon. Datong biyo oh. Dai baol. Kaingin. Di ba? Ito na, yung sirit taga mong usa ka kauban asara. Hoy, huwatan.
Ano yung mga kauban, mga kagas? Kuan ni. Pangadto ni ja kanang kumpleto pa gidyan da. <laughs> Pag uli, <laughs> agi dyan tsinilas tungod sa kakusog sa tubig, wa na naanod. <laughs> Ang isang resulta ron, nagpikas na lamang. Oh, diba? Oh, tanawa. <laughs> Asa imong tsinilas?
Wa nabilin.
<laughs> Nabilin. <laughs> Oh, da na pod. Ah, kay ngung kugwa ni sa kaon, mga gas, di ada pod. <laughs> Puro biyag, puro biyag. Sabi. Aron paspasan na mo pag ngadto pa barong. Pag uli wala. Oh. Dali. <laughs> Abot na, abot hininga ko. Bago at saka luma. <laughs> Sama. Di ba? Ingani. Ingani ka sa kaon. Ag kalsada nagbahas-bahas tungod kay aran sa kaon na. Okay, ayaw kalimot. Follow and share lang, mga gas. Babu!